Magandang hapon po sa inyo. Ay meron na naman tayong konting nararamdaman. Hindi naman po sa ating ano, kaloob-looban, kundi sa labas. Pero parang loob din na rin. <laughs> Dahil ano, swollen. Paga. Ay, oh, yan. So paga ito, tapos ari paga pa rin. Okay lang ito eh. Okay lang to. Kasi pa, yung pinagsuruhan siya, sabi naman mga after 3 weeks, mawawala ito, iimpis din. Pero nagtaka ako, namumula ito kahapon. At saka ito. Tapos wala rin pula, pero paga pa rin siya, parang merong laman sa loob. Baka madadala sa hilot-hilot, baka raw ugat na medyo na ano lang, ano baga, sumala or what. Or baka nalamigan, mga ganun. Pero tayo na may magpapatingin sa doktor bukas, eh di, dadalhin din natin. Pero in the meantime, i-try natin. Actually, nung may sakit ako ng sa atay at saka yung sa gallbladder, marami nagsasabi na bakit hindi i-try ang mga manggagamot. Pero hindi ko sila sinunod. Ngayon naman siguro sa ganitong sitwasyon lang, eh baka naman pwede tayong magbaka sakali or yun, tingnan natin ang kanilang galing at dunong pagdating sa paggagamot. Hindi ako sanay po ang gamit natin ngayon itong iPhone ko. Hindi ko alam kung saan ako titingin, pero yan. Alam ko naman dito, pero nakakalimot tayo. <laughs> Hindi ako sanay. Ayun. So sana magustuhan niyo rin. Kasi hindi tayo makapasok sa Facebook. Pag itong ginagamit natin, may ipapasok ko sa Facebook. Diyan lang kayo. At sumama kayo sa amin hanggang sa aking pagpapahilot. Kung may makikita kami maghihilot, meron ba?
Meron, meron.
<laughs> Meron daw. Ayan, ibibili ko lang muna si Manoka dito ng patuka at wala nang pagkain ng dalaga ko. Ang anak ko ay dalawang binata at isang dalaga, <laughs> isang dumalaga. Ay, nako. Sa isang araw, ay samahan niyo kami ng aking dumalaga na mamamasyal. Ano? Ayan. Abangan niyo yan. Marami na nag-request niya na ipasyal ko raw ang aking dalaga, nag-iisa kong anak na babae, at hindi ko kayo bibiguin. <laughs> Kaya nga.
Ganda yan.
Ay, nako. Ayan, bukas ano. Yun! Bukas. Bili muna tayo. Charang!
Ah.
Okay, so kinontak na niya kasi kilala niya yung maghihilot. Pero kinonfirm sa kanyang kaibigan at oo nga, positive na naghihilot pa rin. Sana ay walang masyadong mahabang pila o maraming hinihilot ngayon. Ano? Ano kung pwede ibigay sa maghihilot? Parang di lahat natanggap ng pera eh, no?
Natanggap din.
Natanggap din, ano? Magkano kayo usually? Naabutan sa gayaan?
100.
Mga 100, 200, 300. Ayan. Sa inyo ba kasi sino marunong maghihilot?
Kasi dati, nung para mga bata pa kami, naghihilot, may kasama ng dura. <laughs> Parang tapos dito pa naman. <laughs> Sino nakaranas sa inyo ng dinura ng mamay? <laughs> So, sana gumaling tayo. Mamaya ko kinakwento, ang hirap dito sa sasakyan. Mamaya ko kikwento sa inyo kung bakit feeling ko ay, ano to, ay sa ugat or something like bali. May nangyari kasi sa akin kahapon. So tara na muna. Traffic pa, traffic, traffic, traffic. <laughs> Lalo na sa Maynila, ano, probinsya pare. Talaga rin naman. Kachang, ito po siya, oh, yan, oh.
Dali lang!
So, maumpok siya, yan. And then, are isang are. Ayan, medyo nakirot-kirot na ito.
Diyos ko, hindi ko na malaman kung anong gagawin ko eh.
Medyo nakirot-kirot. Are. Yun, pero pag ginagano, masakit ng konti. Teka nga pala. Ba't pa tayo lalayo pa? Ba't tayo maghahanap pa ng kung sino-sino maghihilot? Bakit tayo eh kung saan-saan pa pupunta para lamang makapagpahilot? Eh meron nga pala tayong malapit na kakilalang marunong maghilot. <laughs> Charang! Diba? Tingnan mo. <laughs> Ayaw kang maghilot ka. Tingnan mo nga, aray! Masakit naman ang tiyan ko. Baka ang gamitin kong camera, itong aking phone. Ito. Kasi ay baka umayaw na may camera. Ito kasi pag ito ginagamit natin, masyadong obvious na meron tayong ginagawang parang pelikula or vlog. Pag ito, hindi masyado. So, yun, para matesting na rin natin kung anong itsura nito sa YouTube. Ano po? Ayan. Pero in case na makalusot to, dito natin itutuloy. Malapit na ba tayo? So, kilala rin pala ni Richard at siya pala yung nagamot na rin ito. Naka-sprain siya ng volleyball, Rosal City, oh.
Ano yata? Doon sa kabila. Ay, alin man dyan sa kanto mo.
Makakapagtanong naman tayo kay nanay yun.
Hindi, magtanong ko.
Nagtitinda nga rin.
Parang dito, dito. Alin man dito sa dalawang yun.
Ano ka tinitinda niya?
Ang sakit talagang inano niya.
Nakirot, nakirot.
Tingnan mo.
Tanong natin di.
Pwede din nga yun kay Nanay Isabel?
Ah, doon nga daw.
Ay, doon lang.
Salamat ah. Bakit dito raw?
Ang galing eh. Pero masakit.
Alo. Kung takutin. Masakit daw sabi ni Bana.
Ay.
Hindi nga.
Ang bakit mabait?
Sana nasaktan ka noon, ah.
Masakit talaga po kasi yung nalinsad yung aking buto sa paa.
Talaga.
Nagbabalibol po ako.
Pero umayos talaga.
Ay, magaling. Wala question po sa ano, paghihilot po.
Yun. Okay, yun ang importante. So, gusto natin gumaling konting tiis.
Ay, baka yun na ngayon. Ayun pala, so may mga naghihintay. So dito raw tayo at may pila.
Binibenta ko po.
Ah, binibenta mo? Magkano gayon?
350 pong kilo na rin.
Ha?
350 ang kilo.
Ah, 350. Ilan yan? Dalawang yun.
Mura na, 420 yun.
Ay, ano kang isda rin isang ari?
Kanuping po rin.
Ah, oo. Ayun, dalawang tayo mga totoy, ah.
Kikilohin ko lang po. Kikilohin ko lang po.
Sarap tingin, paborito ng tingin. Paborito ng mga taga Mindoro yung tingin. Ang sarap niya talaga ng prito. Ang bago, ayan. Ang dami na papahilot. Ang dami ng papahilot. Kasi kilalang kilala pala talaga siya. Magkano raw, are? 3, 4, ah, 350, are?
350.
Tama lang kaya sa presyong are?
Yeah. 350 times 0.7. 245.
Ah,
245.
245 daw. Hindi pwedeng 244? Kinikwenta pa. Dinagdagan pa yung kulay blue.
Parang ano, fish, parrot fish. Parang parrot fish yun.
Ano ka mo to?
Parang parrot fish.
Ay, ano to?
Ah, ito kasi nung nandun ako.
Hindi yung sinasabi ko kanina na ano, sikat ito sa ano, ganyan.
Mami, sikat ito talaga sa ano, nung sa Palau. Na isda, first class yan doon.
O kasi nag-abroad ka nga pala, no?
Oo, napakasarap at napakamahal niyan.
Talaga?
Kasi maano siya. Ah, nasa na doon.
Ano ba sabi niya kaya rito? Pero feel ko bali sa bali ito eh. Oh, maumbok siya eh.
Manas, ah.
Tapos ari pa, oh. Hindi naman ganun siya eh, oh. Ganun.
Ayun, so, tinanong ko muna siya kung pwede maligo bukas, pwede raw. Ang hinilot niya, ito nga aking pinapatingnan kasi sabi ko, parang na-over ako kasi. Pagtatawel ko 2 days ago, iginanon ko yung towel, parang may nag-crack, parang may bali. <clears throat> Kinabukasan, mayroon ng ganitong paga na dalawang bukol na parang maliit na bundok. Tapos namumula siya na napunta kami ng puerto. And then ngayon nga, wala na yung pula, pero medyo may konting kirot, hindi naman talagang masakit. Kaya nagpaano na ako. Pero hindi niya pinakialaman tong kamay. Dito lang talaga siya nag-concentrate. So malalaman natin bukas kung ano baga ang ano. So maraming salamat sa iyong pagsama sa aking pagpapahilot. Ay, <laughs> grabe. At syempre sa bawat biyahe, may skyflakes. So yan, sumabay na si Banak sa atin.
Oo nga po, masakit. Nababalik pa ako.
Ah, pinababalik ka?
Nababalik pa ako. Hindi pa daw makukuha ng isa.
Ba't ako hindi na? Yung sa iyo?
Opo, hindi daw makukuha. Alam niya yun dito.
Parang hindi makukuha, ibig ko sabihin matagal na naman. Si Richard po kasi ano na siya, ang tawag nga sa ganyan, bangkukang, ano?
Ah, operasyon na ako pa.
Hindi yung ganun, yung bekwang, anong tawag doon sa ganun?
Pingkaw.
Pingkaw. Kasi na-aksidente po siya, sa mga hindi po nakakaalam, kasama po siya sa isang tumalsik na owner ba yun?
Owner po.
Owner, nung sila yung mga kabataan pa, para siya 16, 15 years old, graduating high school student.
Graduating.
Tumalsik sila, buti sa palaya na ano, na maputik pa. Eh kung nagkataong may mga tanim na at may mga kahoy-kahoy na, malamang iba nang kinalabasan nila. So, yun, mabuti na rin. Yun, pasalamat sa Diyos sa buhay. Pero, yun, baka naman akala niya pinapahilot mo yung bagong yun pa rin.
Hindi po.
Oo.
Alam niya po yun.
Kasi nagpahilot siya at mag-MC siya mamaya. <laughs> Oo, tama kayo. May mga racket din siya. So, <clears throat> mag-MC siya sa kanilang sitio, sa kanilang barangay. And medyo malat siya. So sabi, magpamasahe na rin kaya ika ako. So, ang main point talaga niya is para magpamasahe na mawala yung konting ubo. Inuubo kasi siya eh. And then, malat. Pero yun, parang siguro may nakita. Ano pa kala maghilot?
Nanay Isabel.
Isabel. Isabel daw. Si Clement na nag-ano sa atin dito eh, nag-tip sa atin na merong ganun.
Siguro may nakita siyang kakaiba sa'yo, Mare. Ayan.
Actually, ano na po niya ako nung high school pa ako.
Oo nga.
Bali, nung nagbabalibol po ako, na-sprain po talaga ako. Parang luminsad yung buto.
Maroy.
Pero siya po rin talaga yung naghilot sa akin, napakagaling. Magaling agad, pero talaga napakasakit. Sobra.
Oh, medyo na ano ako. Medyo nasaktan ako. Pero alam mo, sabi niya sa akin, isang daliri pa yan, isang daliri pa yan. Gumaganon siya. So, hindi ko agad naget nung una, pero parang nung bandang huli, naget ko siya na hindi pa dapat masakit yan kasi isang finger pala ang gamit niya. Eh parang nasasaktan na ako. Pero nakatalikod naman ako sa kanya eh. Hindi may nakikita yung ngiwi ko. Ewan ko, mukhang magaling talaga siya. Mukhang meron siyang alam, mukhang sanay na siya. Sa bawat kilos ng kanyang kliyente, sa bawat, di ba, sa bawat ungol o daing na maririnig siguro niya. Mga ganon, mahusay. So once again, magkakaalaman po tayo bukas. Maraming salamat yung pagsama sa aking kauna-una pagpapahilot sa loob siguro ng 20, ng 30, 40 years. Yun, 40 plus <laughs> years. Naku, hindi na tayo nakapag-ano. Ang isang nakakagulat doon, parang hindi siya interesado pa. Hindi siya nabubukas ng conversation about your idinadaing o yung dinudulog na sakit. Wala. Basta, yun. Hindi niya ako tinanong. Ako nagsalita ng konti pero parang dinedma rin lang niya ako. Basta parang naaamoy na niya kung saan ako dapat hilutin. <laughs>
Siya po yung tao na nakita ko na naghihilot na hindi napapagod. At saka isa pa doon ay talagang kung marami pang dadating at tatapusin niya yun, hindi niya ipagpapabukas pa yung ano, gagawin niya.
Talaga.
Tatapusin niya kahit hating gabi pa.
Nakakatuwa, ano. At walang ano, walang presyo-presyo. Basta kung anong iabot mo. Actually, kanina narinig ko pa nga yung isa eh. Parang nag-abot ng 20. Sabi baka naman wala kang pamasahe, eh, okay lang. Parang gano'n ang sabi niya. Kapwa matanda rin niya, siguro naaawa siya. Nakakatuwa. Sana ipagpalain pa ng Panginoon ng mga ganyang ano, masisikasi. Pero syempre, we cannot please everyone. Kahit noon pa man eh, may nagsasabi na sa akin na wag nang dadaan pa sa iba, wag na dadaan sa mga mapagpanggap na mga manggagamot, mga ganun-ganun pa narinig ko. Basta dumiretso sa Panginoon. Tayo naman eh, no? Sa Panginoon tayo, eh di ba sabi nga, may mga kinatawan ng Panginoon, may mga ginagamit ng Panginoon para tayo pagalingin, para tayo bigyan ng tulong, para tayo bigyan ng malasakit, ng concern. Yun, ganun, ng suporta, ng ano pa mang klaseng tulong, mga ganun. So, siguro siya sa ginagamit ng Panginoong Diyos para makapagbigay ng ano, ng kaluwagan in her own way sa mga nangangailangan. At abangan niyo po ang pagbablog ko sa aking ano, we are barely 10 days to go bago tayo mag-enroll sa senior high. Alam niyo na ibig kong sabihin. So, abangan niyo po yan. Ano yung mga worries ko? Ano yung mga paghahanda ko? May paghahanda ba? At ano yung mga posibleng gawin ko? Ano yung mga... Basta, Ayun. Saka ko nasasabihin sa inyo. So maraming salamat yung pagsama sa aking bawat kembot. This is your friend Robato. Sa inyo kasi mas at mabuhay lahat ng Pinoys. Saan man sulok ng world, Robatology pa more and more and more. <laughs> Ariga.
Ay.
Thank you.